Hello, hello, hello guys! Magandang tanghali sa inyong lahat. Yeah. Nandito tayo ngayon guys sa harap ng kamera. Minsan ko lang ito gawin. Uh, gusto ko lang guys uh, mag-react doon sa sinabi ng isang babae na kumain sa pares ni Diwata, wala daw lasa. Ayan. Ito guys, panoorin natin.
Nawalan ng gana dahil dun sa nangyari. Wala na po talagang lasa yung pagkain. Yes. Yung fried chicken. Wala po talagang lasa yung pagkain. Yes. Yung fried chicken. Guys, ano naman lang yung magkano lang naman
Wala daw lasa yung fried chicken ni Diwata. Eh kung ako sa'yo ate, wala palang lasa, di nagluto ka na ng sarili mong fried chicken.
yung flour, yung asin, yung paminta, para lang magkalasa yung chicken, magkano lang po yun, di ba? Doon naman, para naman sa worth it naman yung pumila kami doon ng one to two hours, di ba?
Ayan, no?
Tapos titikman namin yung chicken na wala talagang lasa, guys.
Pumila daw sila ng isang oras to dalawang oras.
Mas masarap pa talaga yung lutong bahay or sa kalenderya. Ganun po, opo. Tapos yung kaldereta, <laughs> oh, ayun po, na-disappoint kami dahil hindi na masarap yung pagkain, inaway pa kami doon, mahaba pa yung pila. Pero, ganun talaga, ginusto namin ma-experience yung Diwata Overload Pares eh. So, yeah, hindi ko alam, hindi ko talaga siya mai-recommend sa mga taong
Ayan guys. Eh kung walang lasa, baka may COVID ka ate. Magpa-check ka kaya para magkaroon ka ng lasa. Kasi di ba yung mga nako-COVID, walang panglasa, baka ganun ka.
gustong-gusto siyang tikman dahil hype siya. And yung ibang influencer, ibang vlogger is hindi talaga sila nagpakatotoo sa, sa review nila. Yung honest, yung totoong
Eh sa dami ng mga vlogger dyan, ate, sa dami-daming kumakain, sa dami-daming nag-promote dyan sa Pares ni Diwata, parang ikaw lang yata yung nagsasabi na walang lasa eh. Kaya para, para sa akin lang, may COVID ka ate, kasi wala kang panglasa eh.
review nila para doon sa Overload Pares. Kasi as a vlogger, as an influencer, you need to tell the people kung ano talaga yung review nyo. Masarap ba siya? May lasa ba siya? Para sa ganun, mai-improve ni Diwata yung kanilang pagkain. So for me, sa honest review namin, hindi hindi talaga masarap lahat ng pagkain. Lasang sunog yung kaldereta, walang lasa yung fried chicken, and according sa mga pinsan ko, wala din pong lasa yung kanilang uh, pares, diba?
Lasang sunog daw. Ay pati yung mga pinsan mo, may COVID din.
So, sa ganon, ito, ayoko masara yung business ni Diwata dahil nagpapakahirap siya doon, but sana i-improve niya yung lasa man lang ng mga pagkain para naman yung, yung pinila ng mga tao doon ay worth it at hindi sila madidisappoint.
Kung ako sa'yo, magpa-check up ka sa doktor.
And at the same time, yung mga staff niya, dapat ayusin nila yung trato nila. Kasi guys, Ano naman yan eh, hindi naman yan whole day na nagtatrabaho sila. It's, it's a rotational shift. So sila yung sa night shift. So dapat expected nila na dapat marami silang energy. And wag sila kaagad mang-judge ng mga
Oh, huwag pala man judge eh. Bakit ikaw nang judge ka dyan? Nakikain ka na nga lang eh. Kung ayaw mo sa lasa, ni huwag kang kumain ng pares. Eh, mayaman ka pala eh. Yung pares kasi pang ano lang yan, pang masa. Eh, ikaw mayaman ka eh, huwag kang kumain ng pares. Saka walang lasa ang pares ni Diwata. Eh, bakit dinumog ng tao?
tao na, ay, hindi na yan, sinungaling kayo. Like, dahil sa one hundred pesos, magmandadaya yung mga tao, pumila doon ng one to two hours, mandadaya yung tao para lang sa one hundred
Yun na nga, one hundred pesos lang eh. Isipin mo naman, one hundred pesos, only rice ka na, only sabaw ka pa. O, kumain ka nga ng restaurant, yung isang daan mo, anong mabibili mo?
pesos. At hindi yun maganda. And doon sa kahapon, hindi lang ako yung nagreklamo, hindi lang kami, but meron pang isang nagreklamo doon dahil din sa staff nila. So, imagine niyo kung araw-araw may nagreklamo ganun, masisira syempre yung business ni Diwata, yung review sa
Ay, ayaw mo palang masira yung pares ni Diwata eh. Ikaw ang ngal-ngal-ngal-ngal dyan sa social media. May sira yata ulo mo eh.
kanya. So, mas maganda na ayusin ka agad ni Diwata, maaga pa lang.
O, ikaw ang umayos.
And pagsabihin niya lagi yung mga staff, kasi meron doon eh, dalawa yun eh. Yung isang parang, isang uh, lalaki doon yata or gay, hindi ko alam. Nagtanong ako sa kanya, ilang minutes po yung chicken? Hindi niya ako
Kung ako sa'yo ate, huwag kang kumain ng pares kasi yung pares hindi naman pang ano eh. Hindi naman pang mayaman. Ikaw mayaman ka kasi, sa tingin ko mayaman ka eh. Isipin mo kasi isang daan, halagang isang daan. Unlimited rice ka na, unlimited sabaw, may soft drinks ka pa. O saan ka pa niyan? I-try mo nga yung isang daan mo ate ikain sa restaurant na mamahalin kung anong mabibili ng isang daan mo dyan. Sige nga. May tama talagang ulo mo eh, no? Kung ako sa'yo, simula ngayon huwag ka nang bumalik. Gusto mo lang magpasikat eh. Gusto ka lang mag-viral eh. Ayan, kakainit ng ulo guys, no? Nakikain na lang eh, mag manira pa ng paninda ng paninda ng tao. Yung bago yan naging ganyan si Diwata eh, dumaan mo na sa butas ng karayom sa kahirapan yan. Pinawisan ako sa'yo ate oh, nainis ako eh. Nag-iinit yung ulo ko sa mga ganyang tao. Kaya, ayan guys, panoorin nyo na lang at shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Uh, maraming maraming salamat sa support. Bye bye guys. Love you.